Ate, pwede ba po? May bell po kayo ba? Bell?
Hello, Jerry G.
Yung tigatap.
I-mute ko lang, may music kasi. Bibili ako ng pampapremyo. Mega love shout out. Ano to?
Hmm? Ballpen dito. Mama, mama. Ballpen.
Mega love shout out po, Sis Chari Pamitan. Nag-live lang ako. Mamimili ako ng pampapremyo para sa feeding. Thank you. Maraming salamat. Pwede na yung mga ganito. Mga school supplies. Mega love shout out, Ate Mimi Bear. Yes po, excited talaga, ate. Mamimili yan. Thank you, thank you.
Bye-bye. Sabi daan.
Jelly G, mega love shout out. Mega love shout out, GDM.
Hindi ko po kayo maisa-isa ha. Mega love shout out Ate Gigi Idol. Thank you. Mamimili kami ngayon ng pampapremyo para sa feeding program. Yung mga ganito, mga pambata. Ate. Ay, ito din oh. Mura lang siya, oh, 13 pesos.
Oo nga. Gusto ko kumuha. Pwede man ako ano, iba man yung price.
Ay, pwede man iharalo na lang.
Oo, huwag na huwag. Ihanap ko na lang. Kaya, maka na.
Kasi ang pangit na ng mga plastic.
Ito maganda.
Pero dua. Tulo. Ate, sabay mo na po ini. Mega love shout out po sa inyong lahat.
Ilan? Ito?
Ito, ito, ito. Tapos ito din.
Isa lang, dalawa sa lalaki, dalawa sa babae.
Hindi, kasi yung makukuha lang, yung ano lang yan, yung yarn yan.
Ah, okay.
Pangit na kasi yung ano.
Hindi ko alam kasi kung ang mananalo ba babae o lalaki.
Magkano ito? 32 din.
Kumpas. 24 lang ba? Ito nga, 24 lang.
Mega love shout out, Ate Bite Me.
Eh, ito nga, 24 lang.
May moderator ka na po.
Ate B.
Ah?
Ito, 24 lang.
24. I-mute ko na lang muna. Opo, ate, ito. Mamimili kami ngayon ng pampapremyo. Yan. Excited, excited.
Ah, wala lang ama ko nito.
Ilan na yan, te? Ito maganda din to. 24.
Oo.
Thank you, Ate Bite Me. Thank you, thank you.
Ilan na ba? Isa, dalawa. Iba naman na klase yung iba. Iba-ibang klase. Para maraming papremyo. Ito na to, 24. Meron na bang ganito? Baka mawalan po ako ng signal dito sa loob.
Ano daw? Ayan, nabili namin. May tumbler na. Tumbler. Ano pa kaya bibilhin? Mag-suggest nga kayo po. Walang signal. Walang signal sa dulo. Pasensya na kayo. Titingin ako ng baunan. Yung
Hindi, no, first time.
Ate Ana, naghahanap ka ba ng dede mo? Ate Chinchin. Ate Chinchin, oh.
Wala kita. Uy. Napasar na tayo.